Kamusta mga ka-health? Handa na ba kayong alamin ang pinakamahusay na sekretong lunas sa acid reflux? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa pagpapagaling ng acid reflux upang magpaalam na tayo sa sakit ng puso. Huwag palampasin ang eksklusibong impormasyong ito na maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa iyong kalusugan. Tara, samahan ninyo kami sa pagtuklas ng mga sekreto sa kalusugang pangpuso. Mag-subscribe na para sa higit pang mga update. Ang acid reflux ay isang kondisyon kung saan ang asido mula sa tiyan ay umaakyat pabalik sa esophagus, ang tubo na nag-uugnay sa lalamunan at tiyan. Sa normal na pag-andar, ang sphincter sa dulo ng esophagus na tinatawag ng lower esophageal sphincter or L E S ay nagbubukas upang payagan ang pagpasok ng pagkain sa tiyan at pagkatapos ay sumasara upang maiwasan ang pagbalik ng asido. Ngunit sa mga individual na may acid reflux, ang L E S ay maaaring hindi nagtratrabaho ng maayos, nagbubukas kahit hindi dapat o hindi ito sapat na malakas upang mapanatili ang asido sa tiyan. Kapag ang asido ay umaakyat pabalik sa esophagus, maaaring magdulot ito ng mga sintomas tulad ng pangangati o pamumula ng lalamunan, regurgitation o paglabas ng asido sa bibig, pangangati sa dibdib, pangangati o hapdi sa lalamunan at kahit pag-ubo. Maaari rin itong magdulot ng mga komplikasyon tulad ng esophageal ulcer, esophagitis o pamamaga ng esophagus o Barrett's esophagus, isang kondisyon kung saan ang tissue sa dulo ng esophagus ay nag-iiba. Maraming masalik na maaaring magdulot o makapagpahaba ng acid reflux, kabilang ang pagkain na masyadong maalat o maasim, labis na kain ng taba o mantika, pagiging sobra sa pagkain, pag-inom ng maraming kape o alkohol, labis na timbang at iba pang mga kondisyon tulad ng pagbubuntis, pagkakaroon ng hiatal hernia o nakakahawang sakit tulad ng Helicobacter pylori infection. May ilang mga sikretong lunas na maaaring makatulong sa pagkontrol ng acid reflux. Narito ang ilan sa mga ito. Pagbabago sa dieta. Oo, ang pagbabago sa dieta ay isa sa mga mahalagang bahagi ng lunas sa acid reflux. Ilan sa mga pangunahing trigger ng acid reflux ay kasama ang maasim tulad ng citrus fruits, kamatis, maalat tulad ng mga processed foods o chips, mataba tulad ng prito, mantika at matamis tulad ng mga carbonated drinks o candy.
Ang pagkain ng maliit na bahagi ng pagkain sa halip na malalaking kainan ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng acid reflux. Ito ay maaaring magpababa ng presyon sa tiyan at bawasan ang posibilidad na pag-akyat ng asido. Pumili ng mga pagkain na mayaman sa mga fiber tulad ng prutas, gulay at buong butil. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa paglunas sa acid reflux sa pamamagitan ng pagtulong sa pagpigil sa pagsasaing ng asido sa esophagus. Iwasan ang pagkain ng malalakas na pagkain o pagkain bago matulog. Ito'y maaaring magbigay ng oras sa iyong tiyan upang makapag-digest bago matulog na nagbabawas sa panganib ng pag-akyat ng asido habang natutulog. Ang pagkain na maginhawa sa iyong sikmura ay mahalaga rin. Subukang kumain ng mas maraming prutas, gulay, lean protein at buong butil. Ang pag-inom ng maraming tubig ay maaaring makatulong sa pagpigil sa acid reflux sa pamamagitan ng paglinis ng esophagus at pagdilute sa asido. Ang pagbabago sa dieta ay isa sa pinakamahalagang hakbang sa paglunas sa acid reflux. Pagkontrol sa timbang. Ang labis na timbang ay maaaring magdagdag sa presyon sa tiyan na maaaring magpalala ng acid reflux. Ang pagbawas sa timbang kung kinakailangan ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng mga sintomas. Ang pagiging overweight ay maaaring magdagdag sa panganib na pagkakaroon ng hiatal hernia, isang kondisyon kung saan ang bahagi ng tiyan ay umaakyat sa dibdib na maaaring magdulot ng acid reflux. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa timbang at pagbawas ng labis na taba sa tiyan, maaaring mabawasan ang panganib ng hiatal hernia at ang pag-akyat ng asido mula sa tiyan. Ang labis na timbang ay maaari ding magdagdag sa presyon sa tiyan na maaaring magpalala sa acid reflux sa pamamagitan ng pagpapalabas ng asido mula sa tiyan pabalik sa esophagus. Sa ilang mga kaso, ang pagkontrol sa timbang ay maaaring makatulong sa pagbawas sa pangangailangan para sa mga gamot na nagpapababa ng asido tulad ng antacids, proton pump inhibitors at H two blockers. Pagbabago sa pamumuhay. Ang mga pagbabago sa pamumuhay ay isang mahalagang bahagi ng pangmatagalang panglunas sa acid reflux. Ang pagkain bago matulog ay maaaring magdagdag sa panganib ng acid reflux sa pamamagitan ng pag-akyat ng asido mula sa tiyan pabalik sa esophagus habang natutulog.
Ang pagtulog ng tuwid o pagtaas ng ulo ng kama ng mga six to eight na pulgada ay maaaring makatulong sa pagpigil sa pag-akyat ng asido mula sa tiyan pabalik sa esophagus habang natutulog. Ang paninigarilyo ay maaaring makapag-relax ng L E S o lower esophageal sphincter na maaaring magdulot ng acid reflux sa pamamagitan ng pagpapalabas ng asido mula sa tiyan pabalik sa esophagus. Subukan na itigil ang paninigarilyo upang mapabuti ang mga sintomas ng acid reflux. Ang regular na ehersisyo ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng timbang at pagpapalakas ng L E S na maaaring makatulong sa pagpigil sa acid reflux. Pag-inom ng gamot. Ang pag-inom ng gamot ay isang pangunahing aspeto sa pamamahala ng acid reflux. Ang mga antacid ay nagbibigay ng agarang ginhawa sa pamamagitan ng pag-neutralize sa labis na asido sa tiyan. Ang mga karaniwang sangkap ng mga antacid ay kabilang ang aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, calcium carbonate at sodium bicarbonate. Ang mga antacid ay maaaring gamitin para sa mga mild na kaso ng acid reflux at karaniwang iniinom pagkatapos ng pagkain o bago matulog. Ang mga H two blockers ay nagpapabawas sa produksyon ng asido sa tiyan sa pamamagitan ng pagpapabagal ng pagkilos ng histamine, isang kemikal na nagpapalabas ng asido. Ang mga karaniwang H two blockers ay kabilang ang ranitidine, famotidine at cimetidine. Karaniwang iniinom ang mga ito bago kumain o bago matulog upang maiwasan ang acid reflux. Ang mga P P I ay mas epektibo sa pagpigil sa produksyon ng asido kaysa sa H two blockers. Sila'y gumagana sa pamamagitan ng pagpigil sa pag-andar ng proton pumps sa mga selula sa tiyan na nagproproduce ng asido. Ang mga karaniwang P P Is ay kabilang ang omeprazole, esomeprazole, pantoprazole, lansoprazole at rabeprazole. Karaniwang iniinom ang mga ito bago kumain sa umaga upang pangalagaan ang mataas na antas ng asido sa tiyan sa buong araw. Ang mga prokinetic agents ay nagpapataas sa pagsasabog ng pagkain mula sa tiyan patungo sa intestines. Ito'y maaaring makatulong sa pagpigil sa asido mula sa pag-akyat pabalik sa esophagus. Karaniwang inirereseta ito sa mga taong may pagkabara sa paglabas ng pagkain mula sa tiyan na maaaring magdulot ng acid reflux. Ang alginates ay binabalutan ng tiyan ng isang protektibong layer na tumutulong sa pagpigil sa pag-akyat ng asido mula sa tiyan sa esophagus. Ito'y kadalasang iniinom bago kumain o bago matulog.
Pag-iwas sa alak at kape. Ang sobrang pag-inom ng alak at kape ay maaaring magdagdag sa panganib ng acid reflux. Kung maaari, limitahan ang pagkonsumo ng alak at kape o iwasan ito sa kabuuan. Pagtulog ng tuwid. Ang pagtulog ng tuwid ay maaaring makatulong sa pagpigil sa pag-akyat ng asido mula sa tiyan pabalik sa esophagus habang natutulog. Pagkonsulta sa doktor. Kung ang mga natural na lunas o pagbabago sa pamumuhay ay hindi epektibo sa pagkontrol ng acid reflux, mahalaga na kumonsulta sa isang doktor. Ang doktor ay maaaring magbigay ng karagdagang payo o magreseta sa tamang gamot batay sa kalagayan ng pasyente. Mahalaga rin na tandaan na ang pinakamainam na lunas para sa acid reflux ay maaaring mag-iba depende sa individual na pangangailangan. Sa makatuwid, ang pagtukoy ng pinakamabisang lunas para sa bawat tao ay maaaring mangailangan ng pagsubok at error. Ang pangunahing layunin ay pagkontrol ng mga sintomas at maiwasan ang mga komplikasyon ng acid reflux. Maraming salamat sa panonood, mga ka-health. Sana ay natutunan ninyo ang mahalagang impormasyon tungkol sa paglunas sa acid reflux. Huwag kalimutan na isama ang mga ito sa araw-araw na pamumuhay upang masiguro ang kalusugan ng iyong puso at tiyan. Para sa iba pang impormasyon at payo tungkol sa kalusugan, mag-subscribe na sa aming channel. Maraming salamat sa inyong suporta at mag-ingat palagi.